Senior High Star na sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri nakisaya at nagpakilig sa kakatapos lamang na Kapamilya Sinulog Caravan twenty twenty-four. Nito nga lamang nakaraang Sabado January twenty ay ginanap ang Kapamilya Sinulog Caravan twenty twenty-four sa Ayala Center sa Cebu kung saan ay tampok ang iilang kilala at sikat na artista ng Kapamilya Network kabilang na ang Senior High Star na sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri. Mula sa mga netizens at mga tagahangang naroon na nakisaya sa Kapamilya Sinulog Caravan ay kanilang ang ibinahagi at ipinasilip sa publiko ang iilang larawan at videos kung saan ay makikita natin na nagpakilig at nagperform ang iilang Kapamilya Love Teams kabilang na sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri. Bago pa man nga magsimula ang event ay spotted din silang dalawa na magkasama at magkasabay na dumating sa Cebu. Matatandaan na nito lamang ng nakaraang Biyernes nang ipinalabas na ang final episode ng Kapamilya teleserye na Senior High kung saan isa sina Andrea at Kyle Echarri sa mga bida dito. Marami namang mga tagahanga nilang dalawa na umaasa na hindi ito ang huli at magkakasama muli silang dalawa sa isang teleserye bilang isang love team. Samantala, narito ating panuorin ang iilang kaganapan sa kakatapos lamang na Kapamilya Sinulog Caravan twenty twenty-four.
Sir, hindi naman pala natin ma-experience yung parade parade.
Bukas pa yung parade, di ba? Ay, si Kyle may iwan dito.
Oo, oh, may iwan ako dito. Sa Monday pa ako, makaka-enjoy pa ako.
Kala mo naman, ako.
Sila! Alright, para sa mga Hi, Blythe! Hi, Blythe! Hi!
Okay, okay. Ito kayong lahat? Sinulat ko ba talaga ito, guys? Maayong gabi sa inyong tanan! Gusto niyo ba ng isa pang kanta? Pero dito,
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po. Thank you so much, Kyle Echarri.
Daghang salamat sa inyo tanan.
Again, uh, ladies and gentlemen, let's welcome to Sinulog, the cast of Senior High. We have Kyle Echarri and Andrea Brillantes.
Yes! Ato sila bakbakan, mga Sugbuanon!
Hey! Salamat kaayo.
Thank you kayo sa inyong tanan. Thank you, Cebu. Gimingaw ko ninyo.
Maraming maraming salamat po.
At sobrang kinikilig ang KyleDrea sa inyong dalawa. Sana KyleDrea dyan!
KyleDrea, itaas ang kamay!
Sa mga Kadre.
Ay, sorry, nagkamali pala ako. Sino, sino, sino? Marinig wala? Sige ba? Sige ba? Alright. Para sa mga Thank you po. Maraming maraming salamat. Thank you so much.
Kyle Echarri.
Ladies and gentlemen, let's welcome to Sinulog, the cast of Senior High. We have Kyle Echarri and Andrea Brillantes.
Yes!